Dito nga pala tayo sa dating pet cemetery at dito nakahimlay ang mga alaga ng mga hayop, mga aso, pusa. Pero ayan o, tingnan mo. Mga tao na pati, nangaluma ng mga ano yan, mga taong nakalibing dito. Tingnan mo, dito na ngayon ay puro mga bago. Yung ibang bago. Pero yung mga buto ng mga aso at pusa ay dati dito nililibing. Diyan sa malawak na anong yan. Flower pot. Tapos, natatandaan ko pa na dito ko pinalibing si Inday. Dito sa areang yan. Andiyan ang kanyang mga buto. Yung iba niyan ay nilipat na yung mga buto ng mga aso at pusa. At doon na raw inilipat. Doon sa areang yun, sa lubok. Na-vlog ko niyan last year, ay 2 years ago. Doon na sa looban nakalibing yung mga buto ng mga aso at pusa. Tapos ito na ang itsura niya. Pagka, ano lang, pinagawa ito ulit ni Mayora, pinaalis na yung mga nakalibing dito dati. Kaya yung iba, mga luma na yung mga tao na nakalibing dito, mga buto na lamang yan. At yung iba, meron nga pala akong kapatid na dito na kalibing. So, dahil wala naman tayo last year dito, mabuti na ngayong October 31 ako nakapunta. At inaalala natin kung paano na himlay ang mga alaga nating hayop at tao dito. Yan, just sa anong yan, garden na yan. Sa open garden. Diyan inilagay yung buto ng alaga kong aso. Tapos transfer na lang daw dun sa likod. Marami dito, oh. Ngayon, tuwing October 31, yung iba dito nag-overnight na talaga. Hindi naman nakakatakot dahil maliwanag. And then, madilim <laughs> pagbukas pa, tiyak marami ng tao dito. So, nandito ang Red Cross, Philippine Red Cross. At dahil nga galing ako sa Chinese General na malapit lang dito. Hindi ko na kayo nadala sa Bukana, sa kung saan nakalibing si Poleng. Siguro mga 3 years ago na siyang nakalibing. Or 4 years ago. Maganda dito. Marami nakatira dito sa looban.
At maliwanag rin sa looban. Saan ka pa? Libre ka na kuryente dito. Libre ka pa ta. Libre kuryente plus libre tubig yata. <laughs> Kapag dito ka naka-squatter. Oh, parang Commonwealth ano <laughs> sa Quezon City. Itong anong to, itong monumento. Ito yung ano eh dati waiting area kung saan dito ka makakapagkita-kita pag nawawala yung mga kasama mo pumunta sa sementeryo, dito kayo magkikita-kita. Dito marami na akong mga kamag-anak dahil dito lang naman ako sa Dimasalang nakatira ng araw. Marami akong mga kamag-anak na dito na nalibing, mga kaibigan. And hopefully sana nga, mas mag-inquire na nga ako na dito lang kami malibing kasama ng mga alaga ko, tsaka si Daniela. Papasok pa sana tayo sa loob pero masyado nang madilim doon. Besides, hindi ko alam kung saan mga nakaburol yung, nakaburol, nakalihimlay yung mga kamag-anak ko. Ayan, huwag na natin alamin pa kung sino-sino yung mga nakahimlay dito at ipagdasal na lang natin sila. And pupunta pa tayo sa palengke, kaya update ko na lang kayo by tomorrow. Pabalik tayo sa Chinese dyan tomorrow. At tiyak, November 1 na, kaya makikita na natin yung ibang kaganapan dito. Update ko rin kayo. So, yun lang. I'll see you again on our next video. Bye everyone. Marami na dito pala. <laughs> Nanggaling pala ako sa Bukana. Nakita ko na ang DZRH Operation Tulong. At mamaya makikita ko ang aming ano, OIC, si Ma'am Anchor Woman, Ma'am May Binauhan. So, yun lang.